Isang nakabibinging putok ang pumutok sa gubat habang ang isang cartel drug lab ay sumabog sa apoy at usok. Ang M one oh nine Paladin ng United States Army, na armado ng one hundred fifty-five millimeter na cannon, ay tumama ng may nakamamatay na katumpakan. Ang shell nito ay tumama sa isang nakatagong pasilidad ng narco na nagpapadala ng mga shockwaves sa teritoryo ng kaaway. Ano at gaano karami ang tumaas na usok sa loob ng lab na iyon? At paano natukoy at nawasak ito ng mga puwersang Amerikano bago pa man ito makareact ng kartel? Samahan kami sa pagtuklas ng kapangyarihan at misteryo sa likod ng pagkilos ng United States M one oh nine. Ang mga drone operator ay nakakandado sa isang malayong jungle compound na nagbobomba ng mga chemical twenty-four na oras sa isang araw. Nakatago sa ilalim ng makapal na takip ng puno, ang pasilidad ng kartel ay sumasama sa lupain, ngunit hindi mula sa itaas. Tinutukoy ng satellite feed ang pangunahing istruktura ng lab sa mga coordinate zero four six north by one hundred seventy-eight west. Ang infrared imaging ay nagpapakita ng mga heat signature mula sa apat na malalaking reactor. Ang maliliit na pipeline ay ahas palabas mula sa pangunahing gusali na nagpapakain sa mga pansamantalang kubo na imbakan. Sa paligid ng perimeter, nagpapatrolya ang mga armadong gwardiya sa makitid na daanan na nag-uugnay sa mga generator shed at mga lookout post. Ang jungle canopy ay nagpapahirap sa mga direktang visual, ngunit ang mga high-altitude na drone na nilagyan ng mga thermal camera ay nag-scan para sa mga nakagawiang pattern. Kinukumpirma ng mga analyst ang isang pare-parehong schedule ng pagdating ng sasakyan tuwing anim na oras. Ito ay hindi lamang isang stash site, ito ay isang high-output processing lab at isang command hub. Kasama sa pagpaplano ng misyon ang paghawak ng mga communication at pag-input sa pag-control ng sunog, pagkumpirma ng anggulo ng elevation, barometric pressure, bilis ng hangin, at bigat ng pagsingil. two. two kilometro timog silangan ng target zone, ang M one oh nine Paladin ay kukuha ng posisyon sa likod ng isang natural na burol. Ang camouflage netting, jungle foliage, at minimal na output ng init ng engine ay inaasahan na panatilihing nakamask ang system mula sa aerial detection. Kapag nakatigil, malilink ito sa live na network sa pag-target na isisync sa satellite data at drone coordinates sa pamamagitan ng naka-encrypt na relay. Ang crew ay bubuuin ng limang tauhan, isang commander, isang gunner, isang loader, at dalawang fire control technician. Ang bawat tungkulin ay gagana sa pagkakasunod-sunod sa ilalim ng isang mahigpit na nakatakdang gawain. Magsisimula ang misyon ng sunog sa environmental calibration, pagsukat ng elevation, barometric pressure, humidity, wind speed, at charge load. Ipapadala ang mga value na ito sa onboard na fire control computer na nagpoproseso ng hanggang seventy-two input sa real time.
Kukumpirmahin ang data sa pag-target sa pamamagitan ng laser triangulation gamit ang mga coordinate mula sa thermal lock ng overhead drone. Mula sa data sync hanggang sa fire-ready status, ang kabuuang oras ng paghahanda ay inaasahang hindi hihigit sa twenty-four na segundo. Sa loob ng forty-eight segundo ng fire command, apat na round ang papaputok. Bawat shell ay magiging steel-encased at nilagyan ng programmable fuse na nakakalibrate para magpasabog alinman sa midair o ilang sandali matapos ang impact, depende sa structural resistance. Humigit kumulang twelve minuto pagkatapos ng epekto, susuriin ng follow-up na drone reconnaissance ang mga resulta ng strike. Kasama sa inaasahang resulta ang isang blast radius na lampas sa three hundred metro, ganap na pagkasira ng pangunahing lab, at malawakang pagbagsak ng istruktura. Ang mga nakapaligid na halaman ay maaring masunog pabalik, maglantad ng mga sirang pipeline at pagkasira. Ang thermal imaging ay inaasahang magpapakita ng zero heat signature, walang tauhan, walang sasakyan, at walang natitirang aktibidad ng reactor. Kung ang blackout ay nakumpirma at walang karagdagang paggalaw na nakita, ang site ay mamarkahang neutralized. Ang na-update na mga coordinate na zero four six, three hilaga ng one fifty-eight, two kanluran ay dapat sumasalamin sa isang itim na bunganga na napapalibutan ng isang pinaso na canopy. Magpatuloy ang pag-scan ng mga sensor sweep para sa trapiko ng mga communication or mga position ng fallback. Kapag nakumpirma na ang mga strike effect, magpapatuloy ang Paladin crew sa mga protocol ng pag-reset ng system. Inalis ang mga fuse, nalinis ang mga paglabag, at nakalog ang mga halaga ng presyon. Ang baril ay mananatiling naka-standby para sa karagdagang mga misyon ng sunog. Kung matagumpay, magiging offline ang lab. Maaring bawiin ng gubat ang lupa sa tamang panahon, ngunit hindi bago ang utos ay nagpapatunay ng kabuuang katahimikan. Ang susunod na hakbang ay depende sa intelligence na nakumpirma, nakalkula, at handa. Ang gubat ay humihinga ng katahimikan, ngunit ang mga screen ng control ng apoy ay umiilaw. Anong makinang pangdigma ang ipinapadala mo kapag ang nakaw ay nakakatugon sa bakal? ten kilometro mula sa compound ng cartel na nakatago sa ilalim ng camouflage netting, naghihintay ang isang M one hundred nine Paladin sa mababang idle. Ang diesel engine nito ay umuugong sa six seventy-five lakas kabayo, halos hindi marinig sa ilalim ng makapal na canopy. Mula sa base ng pagpapaputok na ito, naghahanda ang mga tripulante para sa isang coordinated strike laban sa isang chemical lab na nakatago ng malalim sa loob ng gubat. Ang M one hundred nine ay hindi lamang isang howitzer. Ito ay isang mobile artillery platform na idinisenyo para sa mabilis, mapagpasyang mga misyon ng sunog. Itinayo sa paligid ng one hundred fifty-five millimeter main gun, maabot nito ang mga target hanggang thirty kilometro ang layo. Ang mission ngayon ay nangangailangan lamang ng ikatlong bahagi ng saklaw na iyon. Sinusuri ng gunner ang anggulo ng elevation. Inaayos ng mga miyembro ng crew ang azimuth dial batay sa mga huling coordinate na natanggap mula sa mga overhead drone.
Ang G P S input zero four six, three north, one seventy-eight, two west ay kinukumpirma ang lokasyon. Ang mga thermal na imahe na ipinadala mula sa kalangitan ay nagpapakita ng malinaw na init na mga lagda mula sa mga drum ng gasolina at mga aktibong reaktor. Ang lab ay operational. Ang orasan ay tumatatak sa likuran ng Paladin, binubuksan ng loader swings ang paglabag. Ang isang mataas na paputok na bilog ay dumudulas sa lugar na sinusundan ng isang powder charge. Ang automated fire control system na nakapaloob sa pangunahing console ng sasakyan ay nag-crunch ng real-time na environmental data, air pressure, direction ng hangin, at barrel wear. Kinakalkula nito ang perpektong solution sa pagpapaputok sa ilalim ng twenty segundo. Ang sistemang ito ay nagbibigay sa M one oh nine ng gilid nito. Habang umaasa ang mga mas lumang artillery unit sa mga manumanong pagsasaayos, ang Paladin ay gumagamit ng onboard na electronics upang subaybayan, layunin, at magpaputok ng may katumpakan sa operation. Maaari itong magpaputok ng apat na round kada minuto, sapat na para mababad ang isang compound sa loob ng wala pang sixty segundo. Tinatawag ng commander ang pagkakasunod-sunod ng apoy. Ang barrels ay tumataas, bahagyang lumilipat ang suspension, binabalanse ang bigat ng sasakyan para sa pagsipsip ng recoil. Ang unang shell ay armado ng isang naantalang fuse na nakaprogram upang magpasabog ng millisecond pagkatapos ng epekto para sa maximum na panloob na pagkasira. Sa oras na zero eight hundred, ang unang round ay umalis sa bariles. Umaalog ang sasakyan. Ang isang matalim, kontroladong pag-urong ay sinisipa ang baril pabalik at nagre-reset. Sa loob ng fifteen segundo, ang ikalawang round ay nasa himpapawid. Isang kabuuang apat na shell ang inilunsad sa loob ng isang minuto. Ang bawat isa ay naglalayong sa ibang section ng tambalan. Ang central reactor, ang storage hut, ang fuel cache, at ang generator unit. Pagkalipas ng sampung segundo, ang mga drone feed ay nagpapakita ng apat na magkakahiwalay na flash na namumulaklak sa canopy ng gubat. Kulot ang itim na usok pataas. Ang mga pirma ng init ay nawawala sa pagkakasunod-sunod. Ang isang reactor ay ganap na nawala. Madilim ang power unit. Sumabog ang mga chemical na apoy sa buong blast zone. Hindi nagtatagal ang Paladin. Pagkatapos ng huling shell, ang engine ay revs. Nireset ng crew ang bariles at binawi ang mga stabilizer. Sa loob ng dalawang minuto, gumagalaw muli ang sasakyan, lumilipat sa pangalawang location. Bilis at kadali ang kumilos ang depensa nito. Ang ganitong uri ng strike ay umaasa sa real-time na data. Ginagawa ng mga drone at satellite ang pagtukoy. Ang computer sa pagkontrol ng sunog ay gumagawa ng matematika. Ngunit ang mga tauhan ng tao na nag-coordinate, naglo-load, at nag-ayos sa ilalim ng presyon ang nagpapagana sa makinang ito. Laban sa static, mataas na halaga ng mga target ng cartel tulad ng Jungle Drug Labs, ang M one oh nine ay nagbibigay ng kung ano ang hindi kaya ng airstrike. Sorpresa mula sa lupa, walang panganib sa mga piloto, at zero exposure. Tahimik ngayon ang lab at wala na ang Paladin, nakalock ang mga coordinate.
Nakatakda ang mga fuse timer. At hindi ito makikita ng gubat na darating. Ano ang mangyayari kapag sa wakas ay nagtagpo ang bakal at katahimikan? Sa oras na zero eight twenty, ang M one oh nine crew ay tumatanggap ng huling clearance. Nananatili pa rin ang init ng gubat. Ngunit sa loob ng howitzer, ang lahat ay gumagalaw ng mabilis at ayon sa libro. Tinatapos ng computer na control sa sunog ang huling input nito. Bilis ng hangin, dalawang metro bawat segundo sa timog kanluran. Saklaw, ten kilometro. Anggulo ng elevation, fifty-three degrees. Ang crew ay nagpapatakbo bilang isa. Ang loader ay dumudula sa unang one hundred fifty-five millimeter high explosive round papunta sa chamber. Ang paglabag ay nagsara. Nakalock ang propellant sa likod ng shell. Bine-verify ng gunner ang anggulo. Sinusuri ng commander ang mga setting ng timer. Ang bawat fuse ay nakatakda para sa airburst, mga metro lamang sa ibabaw ng antas ng lupa upang i-maximize ang pagkalat. Sa oras na oh eight two three, ang unang round ay nagpaputok. Ang pagurong ay bumabagabag sa sasakyan. Ang shell ay umakyat sa isang mataas na arko sa ibabaw ng gubat. Naglalakbay ito ng thirty-five segundo bago ang epekto. Dumarating ito sa labas lamang ng hilagang silangan na perimeter, twenty metro mula sa target. Ang pagsabog ay nagpapadala ng shockwave sa tuktok ng puno. Malakas ang putok, ngunit nakatayo pa rin ang tambalan. Mabilis na sumunod ang mga pagsasaayos. Ang onboard na computer ay muling kinakalkula batay sa bagong impact point. Lumilipat na ngayon ang system sa M R S I mode. Maraming round sabay-sabay na epekto. Ang taktika na ito ay nagbibigay daan sa M one oh nine na magpaputok ng limang round sa magkahiwalay na ballistic path, kaya lahat sila ay lumapag sa loob ng dalawang segundo sa bawat isa. Tumatagal lamang ng twenty-eight segundo upang i-load at paganahin ang lahat ng lima. Ang bawat shell ay nakaprogram para sa ibang entry vector. Ang unang layunin ay para sa katimugang pader. Ang pangalawa ay nagta-target sa cache ng gasolina. Ang pangatlo ay para sa pangunahing processing tent. Ang ikaapat at ikalima ay nahahati sa pagitan ng mga storage bunker sa magkabilang panig. Mula sa itaas, kinukuha ng mga drone ang lahat. Sa oras na zero eight two five, limang punto ng liwanag na guhit pataas. Ang jungle canopy ay dahan-dahang umuuga, pagkatapos ay kumulog. Sa isang dalawang segundong window, lahat ng limang shell ay tumama. Nanginginig ang lupa. Ang init ay namumulaklak ng diretso sa mga tuktok ng puno. Ang mga konkretong pader ay pumutok, tinatanggal ng mga bubong ang mga support beam. Ang mga tubo ay pumuputok, nagtatapon ng mga chemical na agad na nag-aapoy. Hinahabol ng orange na apoy ang itim na usok, kasunod ang mga pangalawang pagsabog, maliit ngunit matalim. Ang mga ito ay malamang na nagmula sa mga nakaimbak na gatong o reaktibong ahente. Walang nakikitang tumatakas sa compound. Sa oras na zero eight twenty-six, wala na ang mga heat signature. Ang site ay nasusunog pa rin, ngunit ang buhay ng pagpapatakbo ay natapos na.
Sa loob ng M one oh nine, sinigurado ng crew ang kamara, ni-reset ang computer, at sinimulan ang kanilang withdrawal protocol. Ang hydropneumatic suspension ay sumisipsip ng load habang umiikot ang sasakyan. Ang six hundred seventy-five horsepower na makina nito ay nagpapalabas ng alikabok habang lumilipat ito sa labas ng site patungo sa isang bagong firebase bago mag-react ang anumang contra-surveillance. Ang gubat ay nagsimulang tumahimik muli, ngunit kung saan minsan ay nagkaroon ng laboratorio ng droga, ang natitira na lamang ay sunog na lupa. Ito ay kung paano ginagamit ng Estados Unidos ang tumpak na artilerya, hindi para sa malawakang pagsira, ngunit para sa mabilis, nakatarget na mga welga laban sa mga tumigas na lokasyon. Ang firepower ng M one oh nine Paladin, na sinamahan ng satellite data at drone recon, ay nag-aalis ng pangangailangan para sa ground troops o airstrike sa mahirap na lupain. Walang emotion, walang ingay na higit sa kailangan. Mga numero, bakal, at segunda lang. Ang susunod na layunin ay nag-a-upload na. Ang gubat ay umuuga, ngunit ang isang target ay nakatayo pa rin. Ano ang mangyayari kapag natugunan ng mataas na katumpakan ng pagsabog ang nakatagong command center ng cartel? Sa oras na zero eight three two, kinumpirma ng mga aerial drone na ang panlabas na compound ay neutralized. Ang pangalawang apoy ay nagsisimulang mamatay. Ang heat scan ay nagpapakitang walang civilian sa lugar. Ang nananatili ay ang ubod ng operation, isang matigas na istruktura na nakabaon sa ilalim ng isang makapal na canopy at pinatibay na mga pader. Ito ang central lab, ang command node. Hindi pa ito ginalaw. Naghahanda na ngayon ang crew ng M one oh nine para sa ikalawang yugto. Ang sistema ng pag-target ng Paladin ay naglo-load ng bagong mission ng sunog. Sa pagkakataong ito, ang napiling shell ay ang M nine eighty-two Excalibur, isang projectile na pinalawak na saklaw na ginagabayan ng G P S na idinisenyo para sa mga tumpak na strike. Hindi tulad ng karaniwang artillery rounds, gumagamit ang Excalibur ng satellite navigation para ayusin ang flight path nito sa real time. Bawat shell ng Excalibur ay nagkakahalaga ng one hundred twelve thousand, ngunit ang halaga nito ay nasa katumpakan. Kapag pinaputukan mula sa thirty kilometro ang layo, maaari pa itong lumapag sa loob ng dalawang metro mula sa target na target. Sa zero eight thirty-five, inikarga ng crew ang unang shell. Ang proseso ay mas eksakto kaysa dati. Kinukumpirma ng Digital Fire Control System ang G P S lock. Ang target, isang dalawang palapag na konkretong istruktura na may bubong na pinatibay ng bakal. Nasa loob ang mga power generator, chemical reactor, at processing vats para sa mga synthetic na gamot. Dapat sirain ng pagsabog ang istruktura, ngunit hindi mag-trigger ng malawakang pagbagsak ng chemical. Ang anggulo ng pagpapaputok ay isinasaayos sa sixty-one degrees upang isaalang-alang ang elevation at terrain. Muzzle velocity ay muling kinakalkula upang makamit ang pinakamainam na arko para sa target na epekto. Ang tinatayang saklaw ay twenty-three kilometro. Ang bilis ng hangin ay sinusukat sa isang punto, limang metro bawat segundo, na nangangailangan ng kaunting pagwawasto upang mapanatili ang katumpakan. Oras zero eight thirty-six.
Ang unang pag-ikot ng Excalibur ay pinaputok. Ang shell ay umalis sa barrels na may sonic crack. Habang umaakyat ito, lumalabas ang maliliit na palikpik mula sa base nito. Pinapatnubayan ng mga ito ang projectile sa kalagitnaan ng paglipad. Gamit ang mga signal ng G P S mula sa mga overhead na satellite, automatikong nangyayari ang mga pagwawasto ng kurso habang papalapit ito sa target. Sa thirty-two segundo sa paglipad, sinisimulan ng Excalibur shell ang terminal phase nito. Bahagyang umaayon ito sa silangan na umaanod ng hindi hihigit sa isang metro mula sa nakaplanong kurso nito. Sa zero eight three seven, ito ay tumama. Ang pagsabog ay matalim at compact. Dumapo ang bilog sa loob ng apat na metro mula sa pangunahing control room ng gusali. Ang bubong na bakal ay buckles. Ang mga pader ay gumuho sa loob. Sa loob, ang mga rack ng mga tangke ng chemical ay pumuputok at nag-aapoy. Tuwid na tumataas ang makapal na itim na usok. Offline ang mga electrical system. Ang pangalawang shell ay sumusunod, ang isang ito ay naglalayong sa backup na istruktura ng kapangyarihan. Tumama ito makalipas ang ten segundo na naghahatid ng isa pang tumpak na suntok. Ang gusali ay huminto sa lahat ng nakikitang pag-andar. Walang chain reaction fire, walang pagkalat ng chemical. Tinitiyak ng pag-target sa G P S na mananatiling nakalock ang pinsala sa loob ng perimeter. Mula sa itaas, ang mga heat sensor ay nagpapakita na ngayon ng isang plume. Walang mga palatandaan ng paggalaw, walang natitirang mga hotspot. Ang core lab ay hindi na gumagana. Sa M one oh nine, bini-verify ng crew ang kinalabasan gamit ang mga drone feed. Ang kanilang trabaho ay hindi tapos hanggang ang epekto ay nakumpirma. Kapag na-verify na, sisimulan nila ang cooldown at i-reload ang mga routine. Hindi sila nagdiriwang, mag-move on na sila. Ang mga Excalibur round ay hindi madalas na ginagamit. Mataas ang kanilang gastos. Ngunit sa jungle terrain kung saan ang mga airstrike ay delikado at hindi maabot ng mga ground team ang target, ang G P S-guided artillery ang nagiging tool ng pagpili. Binabawasan nito ang oras sa target. Iniiwasan nito ang panganib ng sibilyan. Tinatapos nito ang misyon na may mas kaunting mga putok. Sa pamamagitan ng A forty-two, ang Paladin ay repositioning na. Ang mga bagong coordinate ay ina-upload sa fire control unit. Patuloy na iniscan ng mga surveillance unit ang lugar. Ngunit ang pangunahing pasilidad, ang puso ng operasyon, ngayon ay mga durog na bato at usok na lamang. Ito ay kung paano gumagana ang modernong artilerya. Hindi lamang sa pamamagitan ng sobrang lakas ng pagsabog, ngunit sa pamamagitan ng mga tumpak na calculation, digital targeting system, at coordinated crew execution na nagsisiguro na ang bawat shot ay eksaktong tama kung saan nilalayon. Ang welga ay tumpak, ngunit hindi tahimik. Ngayon ang gubat ay gumagalaw. Nasa paningin na ba ng kalaban ng M one oh nine? Sa loob ng sixty segundo ng epekto, lumiwanag ang naka-encrypt na satsat ng kaaway sa feed ng mission.
Ang mapira-pirasong pagsabog, malamang sa local na dialekto, ay umaagos mula sa isang tagaytay dalawang kilometro sa timog ng blast zone. Kinukumpirma ng mga audio team na alam ng kartel na natamaan sila at naghahanda silang gumanti. Sa loob ng M one oh nine Paladin, hindi nag-aksaya ng oras ang mga tripulante. Ang baril ay nakalock sa travel mode. Nasira ang selyadong pag-urong ng hydraulics. Inilipat ng driver ang sasakyan sa reverse. Sa ilalim lamang ng twenty-five kilometro bawat oras, ang Paladin ay walang bilis na demonyo, ngunit hindi ito kailangang. Ang mahalaga ay timing. Ang hydropneumatic suspension nito ay tumigas sa ilalim ng biglaang paglilipat. Ang buong sistema ay nagsasaayos para sa pamamahagi ng timbang habang dumadagundong ito sa malambot na sahig ng gubat. Ang layunin ay simple. I-clear ang grid bago matriangulate ng mga round ng kaaway ang kanilang posisyon. Pagkalipas ng ninety segundo, ang Paladin ay lumipat ng higit sa four hundred metro. Sa ganitong distansya, na may makakapal na mga halaman at temperature layering, ang infrared signature nito ay nagsasama pabalik sa kapaligiran. Mula sa itaas, parang isa lang itong bahagi ng jungle floor. Ang radar footprint nito ay nawawala sa natural na kalat sa lupa. Nagiging multo ang sasakyan. Sa itaas, isang maliit na quad-rotor drone ang magsisimula ng pangalawang pass nito sa strike zone. Ang onboard na thermal camera nito ay nag-scan para sa init, paggalaw, at mga natitirang apoy. Ang dating fortified drug lab ay isa na ngayong bunganga na may sukat na halos forty metro ang lapad. Ang metal framework ng gusali ay nakatiklop sa sarili nito. Ang mga tangke ng imbakan, ang ilan ay kasing taas ng maliliit na truck, ay napunit na bukas. Ang makapal na latak ng chemical ay tumutulo sa nakapalibot na lupa na bumubulusok sa mga lugar kung saan ang panloob na init ay hindi pa ganap na nawawala. Ang ilang mga lalagyan ay pinaso na itim mula sa loob palabas na naayon sa panloob na pagkasunog na dulot ng paghahalo ng chemical. Kinukumpirma ng infrared returns ang kumpletong shutdown. Patay na ang lab. Walang senyales ng mga power system, generator, I L A, o electronic signal. Ang aktibidad ng electrical ay na-flatline sa buong compound. Tatlong poste ng bantay na minsang tumunog sa compound, dalawang kahoy, isang pinalakas, ay nabura. Ang tatlo ay nakaposition para sa overwatch. Ngayon sila ay walang iba kundi mga nakakalat na mga labi. Ang isang putok ay lumilitaw na nag-trigger ng mga nakaimbak na bala. Ang pangalawang pagsabog ay nagpapalawak sa impact footprint at nagtutulak ng mga debris na lampas sa compound fence line. Sa ngayon, ang command ay may real-time na drone feed, G P S telemetry, at orbital satellite confirmation. Kompleto na ang strike. Natutugunan ang mga layunin ng misyon. Nawasak ang central na pagproseso. Na-neutralize ang mga bulk precursor. Naputol ang istruktura ng pamumuno. Sa loob ng Paladin, lumipat ang crew sa tactical listening mode. Sinusubaybayan nila ang mga low-frequency na radio wave para sa paghihiganti sa paglulunsad ng drone o hindi direktang mga utos ng sunog. Sa ngayon, wala pa. Gayunpaman, nananatiling mahigpit ang mga protocol. Ang Paladin ay humahawak ng posisyon sa ilalim ng takip ng puno na nagpapahintulot sa init na lagda nito na lumamig.
Ang isang camouflage net ay bahagyang nakadeploy gamit ang lokal na mga dahon at pre-cut thermal mesh. Ito ay hindi isang ganap na pag-urong. Ito ay kinokontrol na repositioning. Kung kinakailangan, ang crew ay maaring magpaputok muli sa loob ng sixty segundo. Pansamantala, ang mga recon team na naglalakad ay nagwawalis sa blast radius mula sa isang kalapit na tagaytay. Kinokolekta nila ang mga sample ng lupa, sinisiyasat ang kalidad ng hangin, at tinatasa ang natitirang panganib sa kontaminasyon. Sa ngayon, ang singaw ng chemical ay naroroon ngunit matatag. Ang mga kondisyon ng hangin ay kalmado at ang mga nakapaligid na nayon ay hindi apektado. Nagsisimula na namang tumahimik ang gubat. Wala nang ingay sa makina, walang mga alarma ng babala, walang sigaw. Tanging ang umaanod na abo, pinaso ng mga dahon, at ang malalim, basag na katahimikan na kasunod ng biglaang, ganap na pagkawasak. Isang oras pagkatapos ng impact, madilim ang buong strike zone. Ang blast crater ay naglalabas pa rin ng init, ngunit walang buhay na gumagalaw sa loob nito. Nakikita ng mga sensor na walang paggalaw ng tauhan, walang mga recovery team, at walang paparating na sasakyan. Anuman ang command structure ng cartel sa sektor na ito, ito ay bumagsak. Pinapaandar ng Paladin ang mga pangunahing sistema nito na nananatiling alerto ngunit nagtitipid ng gasolina. Sinimulan ng mga miyembro ng crew ang post-strike maintenance. Nililinis nila ang paglabag, ni-reset ang computer na nagko-control sa sunog, nag-cross-check ng G P S drift laban sa satellite timing. Ang bawat action ay nakalog, ang bawat paggalaw ay kinakalkula. Ito ay kung paano gumagalaw ang modernong artilerya. Tahimik, mahusay, at walang pagkaantala. Walang puwang para sa hula, walang paghihintay ng kumpirmasyon pagkatapos ng katotohanan. Nakikita ng drone, pumuputok ang baril, nawawala ang koponan. Sa pagtatapos ng ikalawang oras, ang strike team ay magsisimulang mag-withdraw patungo sa pinakamalapit na exfiltration point. Ang mga unit ng suporta na may electronic warfare gear ay nagwawalis sa mga airwaves sa mass signature. Nilamon sila ng buo ng gubat. Sa likod nila, ang isang dating umuunlad na laboratorio ng droga ay isa ng wasak na shell. Ang pangunahing imprastruktura ng kartel, ang mga chemical nito, ang kapangyarihan nito, at ang seguridad nito ay wala na. Malinaw ang mensahe. Ang katumpakan ng apoy ay hindi nag-iiwan ng pangalawang pagkakataon. Salamat sa panunood. Habang narito ka pa, ay click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video. See you there!